Gusto ko lang pong bigyan ng reaction etong pahayag ni Senator Bong Go. Tungkol ito kay Digong, tungkol ito sa pagkakaaresto at pagkakakulong ni Digong. Tanggap na po ni Honeylet ang kanyang sitwasyon. Kayo, dapat nyo na rin tanggapin, Mister Bong Go at ng iba pa na nasa paligid ni Duterte dahil siguro naman unang-una kayo yung nakakaalam kung ano ang totoo, ang totoong sitwasyon ni Digong. Hindi na siya makakabalik. Matatagalan kung sakali, sige, kung sakaling makabalik, siguradong matatagalan. <laughs> At sabi nga, pwede namang bumalik talaga. Pero yun nga, nasa ano na, alam niyo na, yung lagayan, abo na daw, sabi ng ilan. Hmm, ito yung linyahan na netong si Bong Go. Yun lang ang gusto kong bigyan ng pansin. Ang sabi kasi dito, kung ang dating pangulo ng ating bansa daw ay maaaring tratuhin ng ganito. Hmm? Sino? Paano? Yung pag-aresto kay Digong? Napakaayos naman. Hindi ba't kayo yung, yung pamilya ni Digong ang nagmataas? Akala niyo talaga? Forever yung power niyo? Yun yung naging problema niyo eh. Bakit may ganitong linya? Na kung ang dating pangulo daw ay kayang or pwedeng tratuhin ng ganito, paano na lang kaya yung mga ordinaryong mamamayan? Naku po, yung mga ordinaryong mamamayan, malayo sa ginawa ni Digong, hindi yun kaya ng mga ordinaryong mamamayan. At ang pagtrato ngayon kay Digong ng ating gobyerno, yung pag-aresto mismo ah, ano problema doon? Maayos naman eh, 'di ba? Ang totoo, ang mga nanakit, yung nasa panig ni Digong. Yung mga nag-resist, yung mga abogado ni Digong. At si Digong mismo nagmataas na akala mo talaga hindi siya kayang arestuhin? Oh, tapos ang mga maliligayang araw nyo. Pero ang totoo niyan, hindi ito gagawin talaga ng mga ng gobyerno natin sa mga ordinaryong kababayan natin dahil hindi naman ito kayang gawin. Yung kademonyuhan ni Digong, hindi yun kayang gawin ng ordinaryong kababayan natin. Si Digong lang ang may kayang gumawa nun. Kung ang dating pangulo daw, kaya nilang tratuhin ng ganito. Paano ika mo itratuhin? Sige nga, Mister Bong Go. Paano na lang kaya daw yung mga ordinaryong kababayan natin? Yan ang talumpati. Ito ay parte ng talumpati nga natin si, si Bong Go na kini-question um, yung uh, legalidad ng pag-aresto nga kay Digong. Kung ang dating pangulo ng ating bansa, di ba? Kaya daw tratuhin ng ganito. Wow! <laughs> Anong klaseng linyahan ito? Anong klase? Nagpapaawa? Feeling nyo kayo ay talagang makamasa at uh, concerned kayo sa mga kababayan or ordinaryong kababayan natin? Natural, hindi. Kayo po ay concerned lang kay Digong.